Batang busy. Oh.
Alam niyo kung gagawa mo muna po ganyan,
Hello, Bini Bini. Hello. Hello, little girl.
ganyan, 6 po.
Oh, 6 daw, ganyan. What's your name?
Ashley Nicole M. Salvador. M. Salvador.
Okay. How old are you?
4.
4. Okay. Anong ginagawa ni Ashley?
Susulat po na numbers.
Sulat ng numbers. O, bumati ka muna sa kanila. Hi guys! Welcome to my vlog ni Mami. Go!
Hindi kasi.
<laughs> Hi guys!
Hi guys.
Welcome.
Welcome. Hi guys.
Welcome.
Welcome. Sa vlog ni Mama.
Eh, huwag ka nahihiya.
Ah, number 8 na po.
Oh, number 8 na daw siya, guys. Oops, bilog.
Bilog.
Oh, di ba? 8. <laughs> Ang galing na niya sumulat, guys. Oh, ayan, oh. Pag may mali, binubura niya. Number 9.
Layo.
Ayan, number 9 na siya. Ayan. Buti magaling na siyang humawak ng lapis. Kanina, guys, umuulan. Magdamag umuulan. Buti ngayon medyo ano na.
Ayan. Sa baba na po. Oh.
Sa baba na daw siya. Okay. And next dyan yung name daw, ha. Yung Ashley.
Ayan.
Ulit na siya ulit, guys. At syempre, habang nag-ulit yung isa, ayun! <laughs> Nakataas ang paa. Syempre, ayun yung service namin. Kambal. Ayan.
Ayan po sa phone na ko.
Yung flashcard niya, guys, ano lang siya, DIY.
Ayan.
<laughs> Madalian na kasi niya paggawa ng ano. Hindi bumili. Ginawa lang niyan, madalian.
Di mo na go.
Okay.
Yeah.
Okay. Later.
Ito na po.
Gagawan kita ng K. Magbabay ka na. Bye, guys.
Bye-bye guys.
Tingin ka muna.
Bye-bye guys.
Tingin ka muna.
Bye-bye guys.
Nakashoes pa yan, oh. Kasi nga hindi natin <laughs> pasok. Ay, yung isa, oh. Ayan, ang mga alaga ko. Kaya hindi maka, ano.